Buti naisipan mo pang dumalaw sa burol ni Mama.
Huwag muna ngayon, ate. Pwede bang magluksa muna tayo?
Ilang araw nang nakaburol si Mama, hindi ka man lang sumilip dito. Ang lapit lang ng bahay mo.
Ano ba problema mo?
Problema ko? Ikaw ang problema ko! Ikaw ang problema dito! Ikaw ang mas pinapaboran ni Mama kahit noon pa! Ikaw pa yung parang walang pakialam!
Ha? Salita pa ang perpekto kong kapatid.
Mahiya naman kayo! Burol ni Mama ngayon!
Saka pa ate, sinamantala mo na nasa iyo si Mama! Pinakinabangan mo lahat ng meron si Mama!
Hindi totoo yan! Yun pa ang kinagalit mo?
Tigil na kayong dalawa!
Ha? Saka pa kuya, ikaw ang inaasahan ni Mama na makakatuwang niya! Pero ang ginawa mo, umalis ka! Nag-asawa ka!
Tigil ka na, Lucila!
Bitawan mo ako!
Oh, mga anak, halina kayo. Kakain na tayo. Dindo, dito na kayo.
Mama, ano po ulam natin? Hulaan ko. Fried chicken?
Fried chicken na lumalangoy.
Tuyo na naman. Magkakaroon na po tayo ng kaliskis, Mama, sa pagkain ng tuyo. Tinutukso na po ako ng kaeskwela ko na amoy tuyo.
Ano ka ba? Wala namang masama kung pritong tuyo ang ulam. Magpasalamat pa rin tayo dahil may kinakain tayo araw-araw.
O, tama ang Ate Felisa mo, anak. Pag nagbayad na si Mrs. Fernandez dun sa pinalabhan niya, magluluto tayo ng fried chicken!
Yay! Mama, sa akin po yung pakpak.
Oh ba, hindi lang pakpak anak, pati hita, sa'yo rin yun. Sa ngayon, kung anong meron tayo sa mesa, masaya nating pagsaluhan.
At huwag kalimutan na magpasalamat sa ating Panginoon Diyos.
Tama.
Sinasabi ko sa'yo, Ashley, wag na wag kang makikipaglaro sa anak ni Ate Felisa. At baka mahawaan ka ng mikrobyo nun. Ashley, tignan mo ako. Look at me, baby, pag kinakausap kita. Natatandaan mo ba yung prinactice natin dun sa bahay? Itaas mo pa ang level ng energy mo pagdating natin sa bahay.
Paano pag ano? Ang arte! Ah! Kanay!
Mama ko! Hindi mo man lang ako inintay. Mama ko!
Tita, wala pa po si Lola. Inaayos pa po ni Nanay sa punerarya. Medyo natagalan po sa mga papeles.
Umupo muna po kayo.
Paki-reserve na lang po mamaya para nakaready na po kayo pagdating.
Uy, ano yung sinabi ni Migoy na eksena ng tiyahin mo kanina?
Si tita kanina, alam mo ba? Pagtapat pa lang sa pintuan ng bahay, doon pa lang sa labas ng pintuan, aba, humataw na. Migoy, nabidyohan mo ba si tita kanina?
Ang bad mo kay tita, ate. Ang init na nga ng suot niya kanina. Nag-laugh ka pa sa kanya.
Joke lang, hindi naman ako nag-love sa kanya. Nag-bless pa nga tayo, di ba?
Tapos, alam mo ba, yung suot niya kanina, alala niyo si Miss Minchin? Parang ganun.
Uy, baka marinig ka.
Yung mga tito niyo, pumunta na ba dito?
Ay, wala pa po, tita. Si Tito Dindo po ay bukas pa po ang biyahe niya. Si Tito Nilo ay nasa trabaho pa po.
Si Tito Miguel naman po, hindi ko po alam kung alam na niya na wala na si Lola Poleng.
Ibang klase talaga si Miguel. Hindi man lang nasilip si Mama nung buhay pa. Pati ba naman ngayon na wala na si Mama? Wala man lang balak na magpakita?
Si Tito Miguel po.
Si Mama po ata yung nakakausap ni Tito Miguel. Baka nasabihan na po sa kanya.
Ate Ashley, alika, laro tayo.
Sinasabi ko sa'yo, Ashley, huwag kang maglilikot ha.
Ate Pearl, bakit parang hindi kayo sad na ngayon lang si Lola? Hindi niyo ba siya namiss?
Namimiss, syempre. Alam mo ba, sobrang lungkot namin nung nawala si Lola Poleng. Sobrang miss na miss din namin siya kasi love na love namin si Lola Poleng. Ikaw, love mo ba si Lola Poleng?
Napanood ko po kasi sa movie, nagka-cry sila kasi namatay yung lola nila. Bakit kayo hindi nagka-cry?
Hindi lang kami umiiyak ngayon kasi mas iniisip namin yung mga happy memories namin nung buhay pa siya.
Sakang turo sa amin na nanay at tatay, kapag nalulungkot kami, lagi lang kami mananalangin sa Ama para mawawala ang lungkot namin.
Tama yun. Tsaka, isipin mo na lang yung mga happy memories mo with Lola Poleng.
Sakang sabi pa nila nanay, kahit wala na dito sa tabi natin si Lola, magstay naman siya sa lagi dito sa puso natin.
Kakasabi mo lang na hindi iyak, di ba? Panindigan mo yan.
Hoy, mga kutong lupa, huwag niyo awayin ng ate ko.
Oh, mga anak, ba't humahangos kayo? May nangyari ba?
May humahabol po sa amin, Mama.
Humahabol? Bakit?
Aling Poleng! Aling Poleng!
Aling Poling, inaway po kami ni Dindo. Sinuntok niya po si Rigor.
Oo nga po, nagpa-practice lang po kami nila Felisa at bigla lang po kami sinugod.
Mga bata, ali muna kayo dito. Pasok muna kayo. Andito naman sila Dindo eh. O Dindo anak, ano bang nangyari? Ano bang sinasabi nila?
Nakita ko po si Ate Felisa, umiiyak. Pinagtutulungan po nila. Hoy, mga kuto lupa, huwag niyo awayin ng ate ko.
Nako, Aling Poling, hindi po yun totoo. Katunayan po noon, nagpa-practice na po kami ni Felisa ng presentation namin sa school.
Uy, ano yung sinasabi nila na umiiyak si Felisa? Pinagtutulungan niyo daw.
Yun nga po, Aling Poling, nagpa-presentation po namin yun sa school.
Hi, Ma'am Joy!
O mga anak, saan ang punta ninyo?
Punta lang po kami sa bahay ni Rigor, Ma'am Joy.
Yung bagong bili na TV sila Rigor po, makikipanood po kami sa kanila.
Ganun ba? Papaalala ko lang sa inyo mga anak ha, sa Lunes na ang presentation ninyo. May naisip na ba kayong topic?
Meron na nga po, Ma'am Joy, tungkol to sa bullying. Mag-practice muna tayo bago tayo manood ng TV kina Rigor.
Ah, ganun ba? Magandang topic yung naisip ninyo. Sigurado akong maraming matututunan ng mga kaklase ninyo. Aalis na ba kayo?
Opo, Ma'am Joy.
Ah, sige, mag-iingat kayo ha.
Bye-bye, Ma'am Joy.
Bye-bye. Bye-bye.
Ikaw naman, Felisa. Ba't hinayaan mo yung kapatid mo? Ba't di mo sinaway?
Natulala lang po ako, Mama. Hindi po ako makapagsalita. Tapos tumakbo na po kami.
Ganun ba? O anak, Dindo, mag-sorry ka sa kanila.
Pinagtanggol ko po naman si Ate Felisa.
Alam ko naman yun. Maganda yung intention mo kasi pinagtatanggol mo yung ate mo. Kaya lang, dapat, bago tayo umaksyon anak, isipin muna natin mabuti ang desisyon natin. Kasi isang maling desisyon lang magawa natin, hindi maganda ang ibubunga nun. Kaya sige na, mag-sorry ka na sa kanila anak.
Sorry na Rigor at sorry na din sa inyo. Hindi ko na uulitin.
Sige na, bati na kayo ha. Hindi na kayo mag-aaway.
Opo.
Ayan. Wala nang away-away ha.
Po.
Nag-aalala na ako sa'yo. Nung isang araw, narito si Ate Felisa, hinahanap ka. Sinabi ko, nasa trabaho ka. Wala ka bang balak na puntahan si Mama? Aba, kung ganun, tatagan mo ang iyong loob, Nilo. Oo! Mahirap tanggapin wala na si Mama. Pamilya mo yun eh. Nanay mo yun. Pero tandaan mo, Nilo, pamilya mo rin ako. Magpakatatag ka. Walang mangyayari kung Palagi ka na lang iiwas. Harapin mo ang katotohanan. Maging matapang ka naman!
Anak! Ano nangyari sa'yo? Hala, ba't may sugat ka? Oh, sige, tumahan ka na. Gagamutin natin yung sugat mo, ha? Sige lang. Anak. Anak, normal lang naman na umiyak kapag nasasaktan tayo. Pero dapat, kahit madapa tayo, magkasugat man, babangon pa din tayo. Dapat maging matapang at malakas ang loob. Kasi kapag puro iyak tayo, walang mangyayari. Kaya anak, dapat matutunan mong maging matapang, ha? Dapat maging malakas ang loob natin kahit anong mangyari.
Buti naisipan mo pang dumalaw sa burol ni Mama.
Huwag mo na ngayon, ate. Pwede bang magluksa muna tayo?
Ilang araw nang nakaburol si Mama, hindi ka man lang sumilip dito. Ang lapit lang ng bahay mo.
Ano ba problema mo?
Problema ko? Ikaw ang problema ko! Ikaw ang problema dito! Ikaw ang mas pinapaboran ni Mama kahit noon pa! Ikaw pa yung parang walang pakialam!
Ha? Nagsalita pa ang perpekto kong kapatid.
Mahiya naman kayo! Burol ni Mama ngayon!
Saka pa, ate, sinamantala mo na nasa iyo si Mama, pinakinabangan mo lahat ng meron si Mama!
Hindi totoo yan! Yun ba ang kinagagalit mo?
Tumigil na kayong dalawa!
Ha? Saka pa, kuya, ikaw ang inaasahan ni Mama na makakatuwang niya! Pero ang ginawa mo, umalis ka, nag-asawa ka!
Tumigil ka na, Lucila!
Bitawan mo! Saka pa din, iniwan mo si Mama! Ang kapal mo!
Rosie, Pearl, umalis muna kayo!
Ashley, sumama ka sa kanila.
Okay lang ba? Nandito tayo kahit nakaburol si lola mo?
Masyadong masalimuot ang ganap sa bahay ngayon. Hindi maganda na nakikita sila ng mga bata sa ganong sitwasyon.
Sa bagay.
Sana nga maging okay na sila mama at mga kapatid niya. Hindi naman sila ganon dati.
Tayo kaya?
Anong tayo kaya?
Kailan magiging okay?
Hoy.
Itigil niyo na nga yung funeral love affair niyo. May mga bata.
Para tayong ewan. Hindi na natin binigyan ng kahihiyan ang burol ni Mama. Akala ko, okay tayo. Hindi ganito pagpapalaki sa atin ni Mama. Hindi ko alam kung ano nangyari sa atin. Ayusin natin to, please. Sa tingin niyo, matutuwa ang Mama kung buhay pa siya ngayon?
Ikaw na ang mabait, ate. Lagi na lang kayo ang inaalala ni Mama. Lalong-lalo ka na, Miguel. Ako? Ako na halos mamalimos sa atensyon ni Mama. Simula nung nagkaisip ako, puro pinaglumaan ang natatanggap ko. Tira-tira nyo!
Oh, Lucila anak, ba't di ka pa nakagayak? Hindi ka ba papasok sa school?
Ayaw ko na po pumasok, Mama.
Ha? Bakit? May nangyari ba? Ano bang nangyari?
Pinagtatawanan po kasi ako ng mga kaeskwela ko. Puro daw pinaglumaan mga gamit ko sa school. Yung mga classmate ko, taon-taon, bago ang mga gamit.
Anak, may nagagamit ka pa naman. Maayos pa naman yung mga gamit mo. Tsaka hayaan mo, kapag nagkapera tayo, bibili tayo ng bago.
Ayan din po yung sinabi niyo sa akin nung nakaraan eh. Tapos si ate lang binibilhan niyo ng bagong damit.
Hayaan mo anak, tiis-tiis lang muna tayo ha. Pag nagkapera tayo, saka tayo bibili ng mga bagong gamit. At saka, huwag kang mainggit sa mga kaklase mo. Masama ang maging mainggitin sa kapwa. At saka kapag dumating na yung panahon na makuha natin yung mga gusto natin o yung mga mabubuting bagay, dapat humble pa din tayo.
Sorry po, Mama.
O basta, lagi mong tatandaan na masama ang maging mainggitin at ang taong mainggitin ay malungkot ang buhay. Huwag ka nang magtampo ah.
Opo, Mama.
Sige, gaya ka na. Ihanda ko na din yung pagkain mo.
Opo, Mama.
Dinadala mo pa rin yan hanggang ngayon, Lucila. Ang ganda ng buhay mo ngayon, Lucila. Pero simula na nakapag-asawa ka, natutulungan mo ba ang mama? Di mo nga kayang madalaw ang mama? At ikaw, Nilo, nandyan lang yung bahay mo, di ba? Akala mo, di namin alam na di mo nadadalaw ang mama? At si Felisa na nag-aalaga kay mama, ang siyang pang ginaganyan ninyo? Huh. Ba, mahiya naman kayo.
Hi fans! Welcome to my vlog! For today's video, mag-house tour tayo. Ipapasyal ko po kayo sa aming bahay. Ito, sala namin. Lola Poleng, mag-video po tayo. Kunyari, reporter po ako ha.
Isasama mo naman ako sa kalokohan mo, apo. Huwag na huwag mong ia-upload sa social media yan, ha?
Eh, malay niyo po, Lola. Mag-viral to, hindi yayaman tayo.
Sa edad ko bang ito ay hahangarin ko pang magkaroon ng maraming pera?
Kung ayaw mo ng madaming pera, edi amin na lang po.
Puro ka naman kalokohan. Alam mo ba kung ano na lang ang hinihiling ko sa Diyos?
Ano po, Lola? Boyfriend?
Yung makita ko ang mga anak ko at mga apo na masaya, nagtutulungan, payapa ang buhay, katulad ng mga bata pa sila.
Ito naman po kami, Lola, di ba? Andito si tatay at nanay, tsaka sila ate. Happy naman tayo, di ba? Namimiss niyo po ba sila? Lola, buksan ko lang po yung pinto. May tao po ata.
Yung video mo, apo.
Hayaan mo lang po dyan.
Miss you, mama kong maganda.
May pa I miss you, I miss you ka pa dyan. Nagtatampo na ako sa'yo. Ngayon ka lang ulit nadalaw sa akin.
Alam mo naman ang sitwasyon ko. Di ba nasabi ko na nung bumukod ako ng bahay, di ba?
Magaling ka na ba, anak? May sakit ka pa ba?
Clear na ang baga ko, ma, kaya pwede na kitang dalawin madalas. O baka magtatampo ka naman sa akin, Mama.
Kunti na lang.
Kaya mahal na mahal kita, Mama, hindi mo ako matitiis.
Alam mo anak, iniisip ko yung mga kapatid mo. Kumusta na kaya sina Lucila? Sabi ni Maring Lydia, nagkaproblema daw sila ng kanilang negosyo. Okay lang kaya siya? Ang kuya mo tumatawag sa ate mo. Panay ang sabi na mahirap daw ang buhay sa Maynila. Ayaw namang umuwi dito para dito na lang sila manirahan. Yung dikong Nilo mo naman, naoperahan yung asawa. Walang-wala din silang panggastos doon. Sabi ko sa ate Felisa mo na bigyan na lang namin kahit magkano, may pera pa naman kami dito.
Mama, huwag ka na mag-isip ng ano-ano. Matatanda na sila, kuya. May kanya-kanya na silang pamilya. Kung ano na lang maitulong mo, okay na yun. Ang importante, napalaki mo kami ng maayos.
Masasabi mo lang yan kasi wala ka pang sariling pamilya. Tandaan mo, walang ina na kayang tiisin ang kanyang sariling anak. Walang ina na pababayaan ang kanyang nahihirapang mga anak. Walang ganon na magulang.
Naku, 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 nagdadrama pa ang mama kong maganda. Kakayanin po namin malampasan ang mga problema.
Turo niyo nga po sa amin, Lola, kapag may pagsubok, dapat matatag, laging manalangin at umasa sa Ama.
O tingnan mo, ma, kahit si Migoy, naalala niya pa ang mga itinuturo mo. Saka si Puling ata ang nagpalaki at nagmahal at nagturo sa amin. Mabait na, maalaga pa, mapagmahal na mama, at maunawain. At siyempre, maganda.
Yan ang Lola Poleng ko.
Sana'y hindi umabot sa ganon. Yun bang mag-aaway-away kayo kapag ako ay pinapagpahinga na?
Hay naku ma! Tigilan mo na yung kapapanood mo ng drama. Grabing imagination mo.
Saka Lola, wala pa pong namatay dahil sa pilay.
Lola Poleng, sobrang advance mo po. Patapilok ka lang tapos may lamayan at awayan na agad.
Lola, malayo po sa bituka yan, promise.
Saka sabi pa ni tatay, aabutin pa kayo ng 300 years old.
Namimiss ko na ang mga kapatid mo, anak. Ang tagal na nung huli tayong magkasama-sama.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Ma.
Happy birthday, Mama! Happy birthday po!
Make a wish.
Wish ka na po, Ma.
Mahihipan yan.
Hindi na natin yan, Mama. Naglalaway na talaga ako.
Tayo na yan.
Lolo?